So ayun na nga, nagutom kami, pupunta kami ng K F C for today. Malapit nga lang pala yung K F C sa amin dito, mga five minutes walk lang. So yan, binuksan ko yung pinto, tapos yan, pindutin mo yung K F C. Ang bilis. <laughs> Ayun, ang bilis nga, ayan, ayan, pipili na kami kung anong chicken yung kakainin namin. Di kami makapili kasi hindi namin mabasa. <laughs> Ito na lang. Ayan, mga anim, pwede na yun. O sige, o. O sige, kinancel. <laughs> Paano ba yan? <laughs> So, yun na nga. <laughs> Ayan, so na-check out na namin yung in-order namin. Hintayin namin yung number. At pagkatapos, ayan, mm, alis na kami. O bye ate, bye. Ayan, o. Tapos bahay na kami. Ayan na nga, so may kanin na nga sa bahay. Dito na kami kakain kasi walang kanin doon. Tapos, ayan, buksan na namin. Ayan yung six pieces na binili namin. Napakasarap. Tapos yan, syempre dahil Pinoy tayo, kakain tayo. Ayan ba yan? <laughs> Ayan, kumakain na kami. <laughs> Ayan, kumakain kami, tinitignan namin yung chicken. Siyempre maglalagay kami ng Tabasco kasi masarap yun. Ayan, no, finish na. Ayan, mm, puro buto na lang. Yum. Bye! <laughs>
Sana na-enjoy niyo ang video na to.